Hi guys! Welcome back to my channel. Guys, for today's video is day off ko kaya andito ako sa Bellagio Mall at mag-order lang po ako ng pagkain. Madalas kami sa K F C lagi pero ngayon maiba naman, dito tayo sa McDonald's. So, o-order lang po ako dito guys. Buti na lang at konti lang yung tao. So ayan, nakapag-order na tayo. Hihintayin ko lang dito. Ito na po yung order natin guys. Siyempre, sa hindi inaasahan, tatlo lang sana kami magkikita ngayon. Pero nandito pala yung ibang mga kaibigan namin. Ha? <laughs> Nag-vlog ko ay.
Hello!
<laughs>
Sa hindi inaasahan.
O, sa hindi inaasahang pagkakataon. <laughs> Sabi ko nga eh, tatlo lang sana tayo magkikita. Pero hindi ko alam, ikaw talaga yung unang nakita ko, te. Buti naman may kasama akong mag-uwi. So ayan guys, mga kapitbahay ko yan. Ayan, si Ate Maria at saka itong isa.
Ay, mga kaibigan ko sa Shika Garden, day.
O kaya nga.
Yeah.
Sagot ako sa mo na
So this is my orders guys. Dahil
Dati aran
Dada ko kulo.
nagda-diet po ako.
dati aran man sa man uh, ko na ko eh muna.
So ito po yung order ko. Ito po yung Caesar dressing. Pero ewan ko kung ilalagay ko to.
Da ko ka.
Ah. Di ka nakadalo ka sa
Nabawas
Ayan.
amo ng katingka
timbang.
Healthy dahil seryoso na tong pagda-diet ko talaga guys.
kuana. Ano pinsan ko sa tingka pwede makasya.
So legit guys.
Ikaw Bisaya.
So ayan, nagkita-kita ang mga ah, kapitbahay na hindi inaasahan.
Bisaya. Ito Maguindanao. Pareho kayo Maguindanao.
O, ayan o, si Ate Mariam.
Kaya nga eh.
<laughs> Ayan. Kami lang sana magkikita tatlo. Pero sa hindi inaasahan, nandito talaga yung dalawa.
Yun ne, manokat kami.
Ayan, magkapitbahay lang kami.
Manokat kaya Ah! Na.
Pero sa Ate Mariam talaga yung unang bumungad sa aking mata. <laughs>
Me-
Oo, hindi pa pinakita.
Ayan.
medyo malabo na manage.
So let's eat! Happy Friday!
Guys. Uy, nasaan si Winnie?
Di bali araw-araw ano,
Ewan ko saan si Winnie, oh. Hindi pa siya dumating.
Araw-araw, ano.
K F C basta ano.
Oo, kaya nga, eh, so guys.
Ano pala, hindi ah, diet ka pala, no?
Sobrang diet natin ngayon. Ayan.
Walang ko niyan. Walang carbs.
Diet ka na talaga. Uy, maganda
Kaya,
Ikaw din, ah, salata
talaga sa ano, Corniche.
salad lang tayo ngayon guys.
Magsakay ng bangka.
It's healthy.
Kaya sila.
Eh doon, dalawa na lang kayo
Hmm?
Walang Caesar salad guys kasi
mag-ano. Mag-usap, day.
Ay, day, mag-abot ang mama ni among babae ugma.
para hindi mabroken yung diet natin. Ha?
Ang mama ni among babae na po ang pupunta dito. Among, ah, mama ni among babae na.
Ayan naman na. One, chicken salad man na.
Dito na naman talabas.
Chicken.
Chicken ba na?
Malakas man yun.
Mm.
Hindi ba yung alaga eh?
Tapos lettuce.
Yung kisa kasi kasi may gamot siya na iniinom.
High fiber.
Ngayong kumain ka, hindi ka nakakain.
Hindi na.
Four o'clock lang.
Inom na lang kung uh, black coffee or tubig or green tea.
Tubig. Mm.
Ganun.
Exercise oy.
Dati ate, sinubukan ko.
Kaya mo lang. Kung kaya mo lang sana yung hair, maganda talaga.
Yung sa umaga, dalawang itlog na linaga. Tapos, bago.
A few moments later.
Yeah, si...
So, ayan na guys. Tapos na kaming kumain. Naubos ko talaga yung Caesar salad guys.
Uh, sa kani ko sa number.
Ayan. Tapos-tapos na kumain. Ayan, ayan.
Ah, saan ka?
So, ligpit-ligpit na ng pinagkainan. Saka syempre, nagtutubig lang tayo para healthy yung ating diet. No drinks.
six zero zero
Yan. Yan, hindi na kailangan mag-diet.
six zero zero
Sexy na yan.
nine seven
Ayan din.
nine seven
Ako lang nagda-diet.
five uh, five one six.
Ito mga maliliit na.
five one six.
Hmm.